Alright, good morning mga ka-travel. Ayan, babatiin ko lamang yung mga followers ko dyan. Okay, good morning po sa inyo. Isa-shoutout ko po sa mga nagmahilig mag-comment dyan. Shoutout po sa inyo, yung mga taga Palawan,
Wow naman!
Pangasinan, yung mga pinupuntahan ko po dyan. Maynila, lalong-lalo na dito sa Lipa City, marami akong followers dito. Okay, travel ano. Shout out po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat sa suporta sa aking page at saka Facebook. Ayan, Abdurrahim Vlog at saka Ride Me Vlog, yan, magkasama.
Hindi, wow.
Okay, maraming maraming salamat mga ka-travel ang inyo pong suporta. Ayan, shout out po sa inyong lahat. Tuloy-tuloy po tayo. Huwag po tayong magsawa mga ka-travel sa kuan, tulungan mga ka-travel, ano, tulungan tayo. Ayan.
What?
Magtulungan tayo sa followers, panoorin po natin yung mga videos, engagement po tayo mga ka-travel. Ayan. Pasensya na, hindi ako maka-follow back agad gawa ng hindi pa natapos yung aking restricted. Ano, 6 days kasi yun, eh 3 araw pa lang. So pagka natapos na mga ka-travel ay mag-follow back din naman ako agad. Ayan, nakalista naman mga ka-travel, ano.
Paano masabi?
Okay. Maraming salamat sa unawa mga travel, ano. Paki-like and share na lang mga video. Okay, nandito ako sa may ano, maluwang dito sa akin, oh. Ayan.
Pupuntahan kita, sa ka ba nandun?
Oh, maraming maraming salamat at magra-ride na naman. Okay, let's go. Yan yung palengke nila, oh. Naka-separate din naman yung gulay, manukan, mga baboy, baka, isda, yung mga seafoods na shell, yan. Shell seafood. At saka dito, dati walang ano, nung na-vlog ko ito, walang mga parkingan dito sa gilid, bawal pumarking. Ngayon sumikip na kasi may parkingan na, may bayad. 30 minutes ang minimum yung parking, may bayad na. Dito ako lagi pumipick up dati mga ka-travel. Yan. Dito sa may mga wanam, yan lahat yan. So medyo sumikip yung kalsada dito kasi double parking na. Yan oh. Dati wala yan. Yung mga parking na yan, oh, motorcycle pay parking. Yan, wala yan dati. Ngayon meron na di. Sumikip na yung kalsada.
Ito yung lagi kong binablog na mall. Yan, Bay Mall yan. Tingnan nyo mga ka-travel. Buti na lang po ay nakisama po ang panahon, magandang panahon ngayon. Ito yung Bay Mall, yung tinatawag yan o. Lagi kong binablog yan kasama si Batang Pasaway Vlog. Paki-subscribe, Galindo Marwan Vlog at saka Batang Pasaway Vlog. Yan, si Kulit. Okay, ito yung